dedikasyon, kauban sa disiplina o pag-ampo ang gikinhanglan aron nga makabot ang pangandoy nga mahimong world champion. Kini ang lakip sa mga sekreto nga gipaambit ni Kalil nga nahimong European o world champion sa natan sa shooting competition. Pagpaklaro sa nisgutan nga siya ang midayo sa dakbayan aron nga maalalayan ang mga shooters nga maapil sa Australasia sa umaabot ng Agosto 24 hangtod sa 31 ng Tuig. Uh, may training may mga students po ako ngayon dito sa Jensen na uh, shooters din po natin dito sa Pilipinas. Mm Hindi -hmm. rin naman po sila beginners. Uh, ayun po, tuturuan ko sila ng teknik para mas umangat pa po yung level nila sa uh, shooting. Samtang giangkon sa presidente sa Metro Jensen Gun Club Incorporated na nakaandam na sila nga iwarawara ang bandila sa Pilipinas sa maong kompetisyon. Pagpaklaro ni Animas na sila ang musalmot sa Australia, aron nga mapasaka pa ang ilang kumpiyansa sa pagdula sa mga kompetisyon sa gawas sa nasod. Maong padayon ang ilang mga ginapahigayon ng mga pagbansay. Ready naman mi? Eh? Uh, 100% always. Always naman. Oo. Alang sa mga mahilig sa maong dula, ginamaymayan ni ini nga mas paayong ma -apil sa mga gun club aron nga magiyahan kalabot sa mga pusil o mga gamit nga angayam nga gamiton. In the heart of changing lives, Kinis Brigada Danikasi, Brigada News.